Lalaking apat na buwan ng wanted, arestado ng mga pulis matapos mahulog mula sa kisame. Sa isang pambihirang pagkakataon, natuldukan ang paghahanap ng mga pulis sa isang lalaking apat na buwan ng wanted matapos itong mahulog sa kisame ng isang bahay. Ang buong kwento, ito. Merong warrant of arrest ang twenty anyos na si Diario Wickerson sa kasong first degree murder and reckless endangerment matapos masangkot sa isang insidente noong April two sa Memphis, Tennessee. Ayon sa ulat ng Shelby County District Attorney's Office, nadiskubre ang nangyaring krimen habang rumiresponde sa tawag ng isang residente ang Memphis Police nang makarinig ng putok ng baril. Matapos noon ay natagpuan na lamang ang katawan ng biktima na si Troy Cunningham sa gilid ng kalsada na mayroong tama ng bala sa likurang bahagi ng ulo. Nakita sa isang C C T V footage kung paano inatake at hinamon ni Wilkerson ng away si Cunningham, habang ang dalawang lalaki na bumaril sa biktima ay tumakas agad. Nakita pa na lumapit si Wilkerson sa katawan ng yumao at meron pang pinulot bago tuluyang lumisan. Nito lamang buwan ng Mayo twenty twenty-four nang maaresto ang mga lalaking kasama ni Wilkerson at doon na rin siya nagkaroon ng warrant of arrest. August twenty-six nang may makapagsabi naman sa mga otoridad na naghahanap kay Wilkerson na huli itong natagpuan sa one four zero zero block sa N. Merton, Memphis. Agad na pinuntahan ng mga kapulisan si Wilkerson sa bahay na pag-aari ng kaanak nito, ngunit bigo sila na makita ang lalaki. Pero ilang sandali bago lisanin ng mga otoridad ang bahay ay bigla na lang sumulpot si Wilkerson matapos mabutas ang kisame at mahulog ito mula sa attic na kanyang pinagtataguan. At doon na tuluyang natuldukan ang paghahanap dito ng mga otoridad at ang simula ng pagharap nito sa mga patong-patong na kaso. Ikaw, anong masasabi mo sa pambihirang paraan ng pagkakahuli dyan sa lalaki na yan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.